Ano si Papa? Marunong ka? Ha? Oh, bu. Ganyan. Oh, sige. Huwag mo hawakan, makita oh, di makita. Takpan mo ito. Kunin mo itong isang kamay. Di makita. <laughs> Di. Yan, ganyan. Hello guys. Di mo takpan kamera. Huwag mo takpan kamera. Malag. Dito lang hawak sa gilid. Yan, ganyan lang. Yan. Wala na? Ba? Ay, meron pa eh. So yun guys. <clears throat> Ang bait.
Hindi. Gawa ka dito.
Kaya gawa muna ako guys.
Papa, ano, gawa ka dito.
Po. Opo. Sige na, mamaya na ulit. Guys, at kami ay pupunta ng bukid. Papasyal para makita ni Mrs. ang aking ginagawa doon. So, let's G. Alis na kami. Doro. Sweepstick. Magta-tricycle kami. Dito na kami. Dito da anak. Diyan.
Ya.
Ha? <laughs> So guys, doon namin iwan yung
Saan yung bahay mo doon?
Manood.
service. Lakad lang. Single lang kasi nakakapasok dito eh. Dito kami mag picnic-picnic. Ang nahulog? Natumba?
Ano yan?
May sira?
Ha? Asu, asu.
Oh, yung bahay. Ano mo pa eh? Kamay, tanggal mo na. Yung kabila pa sa dalin. Yung kabila pa.
Yun yung inabot ang ano yan, man?
Oh, islog ito.
Sayang to ay galunggong mura lang.
Ito pa ganun, pataon, papunta doon, papasok.
Tabi! Din!
Yan. Yan, hop. Ayos na yan.
Ano na kami?
Yan na.
Wala tayo.
Mura daan yung kilo ay.
Oh, yellow tol.
Uy, Bibi! Huwag yan dyan!
Yan guys, yung ginagawa namin na ilang araw. Yan, paikot na yan, merong lambat. At ayusin na lang namin sa baba. Ganun hanggang doon. Yan, itong malaki. Meron pa yan, kakatay namin dyan. Sa 25, yan o. Pang malaki yan ito. Yan, paikot din doon. Yan. So, mamaya.
Hindi may araw.
<laughs> May harang na nak. Dito na daan.
Sino ba yan?
Ha, manok. Bahay ng manok yan. Oh, tingin kita doon. Ang.
Then, ba nasobrahan ko ng ano tol? Pero good run. Testing. Bahol run. De, bahol run out. Doon na gano'n na. Tanghali na, kakain na kami. Family bonding. Ayan o, dito kami nagkain ng mag-ina ko at utol pamangkin. Ayan, kakain na. Tanghali na guys. Oh my, yung gumagawa kami doon ng ano eh, ng ba, lambat. Kain na na. Sabihin mo na, so please subscribe.
Time.
<laughs>
Ba ba.
Kain na.
Sura.
Ulam sa bundok.
Tamang gid mo magkaon eh.
May lechong manok pa.
Kaliwiti pati ran.
Subscribe. <laughs>
Hindi ran mo. Adla.
Kain na.
Graduation. Mo parang talaga tulog tapos dagat.
Nag-graduate na sa natay.
Naga pa.
Oh, nagdunit pa tayo.
Ano matinitiman?
Maingay ang aso.
Hawa na mo.
Dalawa ang bantay.
Dalawa lang ko sandang graduation.
Si Awat at saka si Barikis. Yeah. Subscribe. Ko nga. <laughs>
Hindi makita ang panago.
Ano ang mga aso guys, napakain na kasi tapos na mo. Pailay-hilay na sa puno ng mangga.
Devil talaga.
Ayan, ang laki ng batang makulit. Kanya-kanyang relax. Tapos lang ng kain. Ang tanghalian.
Hindi wala signal na yun. Wala signal kanina.
At mamaya, gawa na naman doon. Ayan, sa paikot ng lambat. Papahinga lang konti. Mamaya ulit. Gagawa na tayo. Dali lang naman yun eh. Ito na yung ginagawa namin. Ha? Ah, goods lang. Di naman yun buhat. Ganito kasi yung ginagawa namin guys. Para hindi. Baka makagat ng aso ha. Yan guys. Ginagano namin. Yan. Para hindi mapasukan ng ano. Hanggang doon paikot. Hanggang dito na ako. Yan.
Safety na yan guys. Andyan, safety na yan. Hanggang dito na ako. Safety na yan. Ayan, paikot. Ayan ang aming ano, yung mga native na rin. Yan ang sabay sa 45 days. Yan o. Goods na yan dito. Yan, hanggang dito na ako. Yan. Paikot yan guys hanggang dun. Oh. Gagawa na ulit tayo guys. Iniwan ko lang gamit ko dito eh. Kaalambre. Oh, saan ang price dito? Oy, sumunod si Little Barikis. <laughs> Ayun pala ang price. Ayan guys. Ito, oh, dahan. Muna ako guys dito. Hawakan mo to, no? Yung cellphone. Mga videoan mo si Papa. Ganyan, no? Marunong ka. Videoan mo si Papa. Marunong ka? Ha? Oh, bu. Ganyan. Oh, sige. Huwag mo hawakan, makita. Oh, di makita. Takpan mo ito. Kunin mo itong isang kamay. Di makita. <laughs> Di. Yan, ganyan. Hello guys. Di mo takpan kamera. Huwag mo takpan kamera. Malag. Dito lang hawak sa gilid. Yan, ganyan lang. Yan. Wala na? Ba? Ay, meron pa eh. So yun guys. <clears throat> Ang bait.
Hindi. Gawa ka dito.
Kaya gawa muna ako guys.
Papa, ano, gawa ka dito.
Po. Opo. Sige na, mamaya na ulit.
1 minute. Hmm? Yung martilyo ro. Ano pa nang ginaano ka to?
Ma, ma, ma.
Guys, tapos na ang gawain namin at ako'y uwi na. Pagod din. Ito, hanggang dito na lang, Barikis. Please subscribe and hit na rin ang notification bell para updated sa mga video i-upload. Again, Barikis, I'm out.